Noong September eleven, twenty oh one, niyanig ng sunod-sunod na pag-atake ang Amerika kung saan apat na mga eroplano ang sinadyang ibinangga sa iba't ibang target gaya ng sa World Trade Center, Pentagon at sa bukirin ng Pennsylvania. Sa insidenteng ito, higit tatlong libo ang nasawi at libo-libo ang mga nasugatan. Matapos ang pag-atake, iniulat ng mga intelligence agency ng Amerika na ang Al-Qaeda ang nasa likod ng malagim na pangyayari. Isa itong extremist Islamist group na kilalang may galit sa Western presence sa gitnang silangan. Ang grupo ay pinamunuan ni Osama Bin Laden, isang Saudi national na dati ring sinanay noong panahon ng Cold War bilang bahagi ng mga Mujahideen na lumalaban sa mga Soviet sa Afghanistan. Ayon sa mga ulat, si Bin Laden at ang mga pangunahing lider ng Al-Qaeda ay nagkukuta sa Afghanistan at may malapit na ugnayan sa Taliban, bagamat wala silang direktang partisipasyon sa pag-atake. Ngunit malinaw na binigyan ng Taliban ng kanlungan at proteksyon ng Al-Qaeda. Sa ganitong kalagayan, itinuturing ng Amerika na ang Afghanistan ay naging ligtas na paraiso para sa mga terorista. At dahil dito, itinuturing din ng Taliban bilang kasabwat at kaaway sa tinatawag na War on Terror. Kaya naman, ilang linggo lamang matapos ang pag-atake, itinuon ng Amerika ang atensyon at puwersang militar sa Afghanistan, ang bansang pinaniniwalaang kanlungan ng mga may sala. Noong October seven, twenty oh one, inilunsad ng Estados Unidos ang Operation Enduring Freedom, isang malawakang operasyong militar na may layuning gibain ang Taliban at durugin ang Al-Qaeda. Sa tulong ng mga NATO allies at Northern Alliance ng Afghanistan, mabilis na naitaboy ang Taliban sa mga kabundukan ng Tora Bora. Sa paningin ng mundo, tila tagumpay agad ang Amerika. Ngunit ito pala ay simula lamang ng isang napakahabang digmaan. Sa loob lamang ng ilang buwan, bumagsak ang rehimen ng Taliban at nagtatag ng pansamantalang pamahalaan ng Amerika. Sa unang tingin, matagumpay ang misyon, napalayas ang mga ekstremist at naibalik ang pagkakaroon ng demokratikong pamahalaan. Ngunit sa likod ng mga press release at politika, isang mapanganib na gerilyang giyera ang unti-unting bumabalik. Habang ang Amerika ay abala sa pagpapatayo ng mga gusali, kalsada at institusyon, ang Taliban naman ay muling lumalakas sa mga liblib na lugar. Gamit ang mga taktikang gerilya, pagpapasabog at pagsalakay sa mga sundalo at sibilyan, naging imposibleng mapanatili ang kapayapaan sa mga kanayunan. Dahil dito, taon-taon, libo-libong Afghan at sundalo ng NATO ang nasasawi. Isa sa pinakamalaking hadlang sa tagumpay ng Amerika sa Afghanistan ay hindi ang lakas ng Taliban, kundi ang mahina at kurap na gobyernong kanilang itinayo. Matapos maitaboy ang Taliban, itinalaga si Hamid Karzai bilang pansamantalang pinuno na kalaunan ay naging halal na pangulo sa ilalim ng bagong konstitusyon. Sa simula, ang kanyang administrasyon ay tila simbolo ng bagong simula, isang pamahalaang suportado ng kanluran, may layuning magtatag ng demokrasya at magbigay ng serbisyong publiko sa mamamayang matagal nang pinabayaan. Ngunit habang dumadaloy ang bilyon-bilyong dolyar mula sa Amerika at mga kaalyado nito, hindi naramdaman ng karaniwang Afghan ang pagbabago at kasaganaan. Ayon sa mga ulat, lumaganap ang sistematikong katiwalian sa bawat antas ng pamahalaan mula sa mga lokal na opisyal hanggang sa matataas na lider ng Estado. Ginamit ang pondo sa mga ghost project, pekeng empleyado at personal na kayamanan. Sa halip na magtayo at magtatag ng institusyon, ang naging resulta ay isang gobyernong may marupok na pundasyon.
Sa mga liblib na lugar kung saan ang serbisyo ng gobyerno ay halos wala o puro abuso, ang Taliban ang siyang pumuno sa puwang. Gumamit sila ng simpleng disiplina, lokal na hustisya at madalas ay mabilis na pagpapasya sa mga alitan kahit na ito'y may kasamang takot at marahas na parusa. Para sa maraming Afghan, lalo na sa mga kasuluk-sulukang lugar, ang Taliban ay naging mas maaasahan kaysa mga opisyal ng pamahalaan na may magarang sasakyan, ngunit walang kakayahang magbigay ng katarungan. Hindi napanalunan ng Amerika at ng bagong pamahalaan ang puso't isipan ng mga mamamayan na isang pangunahing elemento sa matagumpay na state building. Habang lumalalim ang galit sa katiwalian at kawalan ng progreso, mas dumadami ang nagiging bukas sa ideya ng pagbabalik ng Taliban, hindi dahil sa paniniwala sa kanilang ideolohiya kundi dahil sa kawalang tiwala sa alternatibong inaalok ng kanluran. Sa ganitong kalagayan, hindi lang armas ang naging sandata ng Taliban, kundi ang kabiguan ng gobyerno mismo. Habang lumalalim ang presensya ng Amerika sa Afghanistan, lalo ring bumibigat ang gastos. Ayon sa datos mula sa Brown University Cost of War Project, tinatayang umaabot sa higit two point three trilyong dolyar ang kabuang ginastos ng Estados Unidos sa buong kampanyang militar, reconstruction at aid program sa Afghanistan mula twenty oh one hanggang twenty twenty-one. Kasama sa halagang ito ang direct military spending, logistic, bayad sa contractors, benepisyo sa mga veterano at interes sa utang na ginamit sa digmaan. Ngunit sa kabila ng napakalaking investment na ito sa drone, satellite surveillance, night vision operation at mga advanced weapon system, hindi tuluyang napuksa ang Taliban. Sa katunayan, habang lumalakas ang presensya ng Amerika sa mga lungsod at strategic bases, mas lumalalim naman ang ugat ng Taliban sa mga kanayunan kung saan hindi abot ang mga institusyon ng bagong gobyerno. Hindi ito tulad ng mga digmaan noong World War Two kung saan malinaw ang pagitan ng tagumpay at pagkatalo. Ito ay isang uri ng asymmetric warfare, isang labanan kung saan magkaiba ang paraan, layunin at lohika ng magkalabang panig. Ang Amerika ay dumedepende sa high-tech warfare, precision strike at conventional superiority. Ang Taliban naman ay gumagamit ng taktikang gerilya, improvised explosive at taktika ng takot at propaganda sa lokal na antas. Sa ganitong klase ng giyera, hindi sapat ang lakas militar. Kahit gaano kalaki ang iyong arsenal kung wala kang kontrol sa populasyon, tiwala ng masa at kakayahang mapanatili ang kaayusan, walang tunay na tagumpay. Dahil dito, habang lumulobo ang gastos, lalong nawawala ang malinaw na direksyon ng kampanya. Maraming Amerikanong taxpayer ang nagsimulang magtanong, ano nga ba ang pinaglalaban natin? Bakit hanggang ngayon ay nandoon pa rin tayo? At habang tumatagal, ang tanong ng gastos ay hindi lang usapin ng pera, kundi usapin ng kredibilidad, layunin at estratehiya. Noong twenty eleven, pinaslang ng Special Forces ng Amerika si Osama Bin Laden sa Pakistan. Isa itong makasaysayang tagumpay, ngunit kahit nawala na ang pangunahing target, hindi pa rin umatras ang Amerika. Nanatili sila sa Afghanistan sa paniniwalang kailangang siguraduhin ang seguridad at katatagan ng bansa upang hindi na ito muling maging pugad ng terorismo. Lumipas pa ang isa pang dekada, hindi pa rin tuluyang nagapi ang Taliban. Sa halip, lumalawak pa ang kanilang kontrol sa mga probinsya. Dahil dito, unti-unting nawala ng gana ang mga Amerikano at ang kanilang mga kaalyado, lalo na sa harap ng dumaraming casualty at walang katiyakan sa tagumpay.
Noong panahon ni Pangulong Donald Trump, lumipat ang estratehiya ng Amerika mula sa agresibong kampanyang militar patungo sa diplomatikong resolusyon. Matapos ang halos dalawang dekadang digmaan na hindi nagbunga ng tuluyang tagumpay, nagpasya ang Administrasyong Trump na subukang tapusin ang giyera, hindi sa pamamagitan ng armas kundi sa pamamagitan ng kasunduan. Mula twenty eighteen hanggang twenty twenty, isinagawa ang sunod-sunod na negosasyon sa Doha, Qatar, isang neutral na lugar kung saan nagharap ang mga kinatawan ng Estados Unidos at ng Taliban. Ito ang unang pagkakataon na direktang nakipag-usap ang Amerika sa Taliban, isang grupong dating itinuturing na terorista at hindi kinikilalang lehitimong kausap sa politika. Ngunit sa puntong ito, naging malinaw sa U S na walang puwersang militar ang kayang durugin ng Taliban ng tuluyan. Sa halip, inamin ng Amerika sa tahimik ngunit malalim na paraan na ang Taliban ay bahagi na ng hindi maiiwasang katotohanan sa Afghanistan. Noong February twenty-nine, twenty twenty, nilagdaan ang Doha Agreement sa pagitan ng Estados Unidos at ng Taliban. Ayon sa kasunduan, aalis ang lahat ng puwersang Amerikano sa loob ng labing apat na buwan kapalit ng ilang pangunahing kondisyon. Una, nangako ang Taliban na hindi nila papayagan ang Al-Qaeda o anumang teroristang grupo na gumamit ng Afghan territory upang umatake sa Amerika o sa mga kaalyado nito. Pangalawa, magsisimula ang usapang pangkapayapaan sa pagitan ng Taliban at ng mismong pamahalaang Afghan. Para sa ilang Amerikano, ito ay isang praktikal na hakbang upang wakasan ang isang walang katapusang digmaan. Ngunit para sa iba, isa itong mapanganib na pagsuko, isang kompromiso na nagbibigay ng lehitimong papel sa isang grupong dati nang tinatawag na kaaway. Ang mas kritikal pang isyo, habang umaasa ang Amerika sa pangakong hindi papayagang bumalik ang mga terorista, walang malinaw na mekanismo upang tiyaking tutuparin ng Taliban ang kasunduan. Pagsapit ng twenty twenty-one, sa ilalim ng panunungkulan ni Pangulong Joe Biden, tuluyang isinakatuparan ng Estados Unidos ang napagkasunduang pag-atras ng tropa mula sa Afghanistan. Ayon kay Biden, sapat na ang dalawampung taon, hindi tayo dapat magpapatuloy sa isang digmaang hindi kayang mapanalo ng lakas militar. Matapos simulan ng U S ang pag-atras, halos wala pang isang buwan, isa-isang bumagsak ang mga probinsya ng bansa at sa halip na mahaba at madugong digmaan, tila walang labanang naganap. Ang mga lokal na puwersang Afghan na sinanay at pinondohan ng Amerika sa loob ng dalawang dekada ay unti-unting umurong, isinuko ang mga lungsod at tuluyang nawala ng moral. Ang mga lokal na lider ay nagsipagtakasan at ang gobyernong sentral sa Kabul ay nawala ng kontrol. Sa loob lamang ng halos dalawang linggo, bumagsak ang halos buong bansa. Noong August fifteen, twenty twenty-one, mabilis na napasok ng Taliban ang Kabul ng halos walang naging bakbakan. Umatras ang mga puwersa ng gobyerno, ang mga opisyal ay nagsitakas at si Pangulong Ashraf Ghani ay umalis ng bansa ng walang paalam. Muling namuno ang Taliban sa Afghanistan at sa kanilang pagbabalik, umusbong ang pagkagulat at takot ng mamamayan. Katunayan, sa Kabul Airport, libo-libong Afghan ang nagsisiksikan, nagmamakaawa na makasakay sa mga eroplanong paalis. May ilan pang lumambitin sa eroplano habang lumilipad. Isang desperadong hakbang ng mga taong ayaw muling mabuhay sa ilalim ng pamahalaang kanilang kinakatakutan. Sa loob ng ilang araw, naging simbolo ng kabiguan ng Kabul, isang digmaang ginastusan ng trilyon-trilyong dolyar na sa dulo ay nauwi sa biglaang pagbagsak at muling pagbabalik ng pinatalsik na kalaban.
Sa mga mata ng maraming eksperto, ang pagkabigo ng Amerika sa Afghanistan ay hindi lamang militar, mas malalim pa rito. Ito ay isang pagkatalo sa larangan ng politika, lipunan at kultural na pag-unawa. Mula simula pa lang, bitbit ng Amerika ang ideya ng nation building, isang proyekto kung saan itinatag ang isang demokratikong estado na nakabatay sa mga prinsipyo ng kanluran. Ngunit sa pagpapatupad nito, hindi nila isinaalang-alang ang konteksto, kasaysayan at estruktura ng mismong bansang nais nilang baguhin. Ang Afghanistan ay hindi isang bansang may malawak na karanasan sa sentralisadong pamahalaan o institusyong demokratiko. Isa itong lupain na hinubog ng tribal affiliation, lokal na batas at relihiyosong tradisyon. Sa maraming bahagi ng bansa, ang tunay na otoridad ay hindi galing sa Kabul kundi sa mga lokal na elder, mula o warlord na may sariling batas, kultura at sistema ng hustisya. Hindi ito basta-basta kayang tabunan ng imported na ideolohiya ng liberal na demokrasya, lalo na kung ang mga tagapagpatupad ng batas ay mga dayuhan. Dagdag pa rito, hindi rin sapat ang simpleng pagtatayo ng mga eskwelahan, gusali o pagboto tuwing halalan kung ang mismong mamamayan ay hindi nararamdaman ang tunay na representasyon at serbisyo mula sa pamahalaan. Para sa maraming Afghan, ang demokrasya ay hindi naging simbolo ng pag-asa kundi ng korupsyon, dayuhang impluwensya at malayong pamumuno na walang ugnayan sa kanilang tunay na buhay. Kaya't habang sinusubukang itayo ng Amerika ang bagong estado, patuloy namang lumalalim ang agwat sa pagitan ng elit sa lungsod at ng karaniwang tao sa kanayunan. Lumilitaw na ang Taliban, kahit itinuturing ng iba bilang ekstremista, ay mas naging epektibo sa pagkumbinsi sa ilang bahagi ng populasyon. Sa mga lugar na pinabayaan ng central government, sila ang nagbigay ng hustisya, seguridad at serbisyo. Sa paningin ng marami, sila ang mas makapangyarihan kaysa sa mga kurap at banyagang pinuno sa Kabul. Isa rin sa mga kritikal na pagkukulang ay ang pagsandal ng gobyerno sa Afghanistan sa tulong ng Amerika. Halimbawa, nang mawala ng suporta ang gobyerno, mabilis din itong gumuho. Sa pangkalahatan, ang tagumpay ng Taliban ay hindi bunga ng kanilang lakas militar, kundi ng pagbagsak ng estratehiya, pananaw at pamumuno ng kanilang kalaban. Hindi sila nagtagumpay gamit ang mga eroplano, drones o artillery. Wala silang high-tech intelligence o satellite imaging. Ngunit sa kabila ng lahat, sila ang nanatiling buo, lumalaban sa bawat kanto ng kabundukan, kumukuha ng suporta mula sa lokal at maingat na bumabalik sa mga lugar kung saan ang gobyerno ay bigo. Habang ang Amerika ay ginugugol ang panahon sa pagbuo ng mga institusyong hindi kayang suportahan ang kultura at lipunan ng Afghanistan, ang Taliban ay naghihintay lamang. Hindi sila kailangang manalo sa bawat labanan, ang kailangan lang nila ay manatili hanggang sa umatras ang kalaban. Ngunit sa huli, talo ba talaga ang Amerika? Ang sagot ay depende sa pananaw. Sa aspetong militar, walang dudang mayroong mga tagumpay ang Estados Unidos. Halimbawa, napatalsik nila ang Taliban noong twenty oh one, napatay ng kanilang puwersa si Osama Bin Laden at winasak ang maraming kampo ng Al-Qaeda. Sa larangan ng counterterrorism, sa loob ng dalawampung taon, walang malaking pag-atake sa loob ng Amerika. Sa ganitong aspeto, maituturing na matagumpay ang depensibong layunin ng kanilang kampanya.
Ngunit sa politika at estratehikong layunin, malinaw ang kanilang kabiguan. Hindi nila nabago ang bansa, hindi nila naitayo ang isang matatag at lehitimong pamahalaan na kayang tumayo sa sariling paa. At sa mismong araw ng kanilang pag-alis, bumagsak ang lahat ng kanilang iniwan sa loob ng ilang linggo. Tila baga ang dalawang dekada ay nabura sa isang iglap lang. Iyon ang masakit na katotohanan, hindi sapat ang panalo sa labanan kung ang sistemang iniwan ay walang ugat sa mismong bayan. Sa moral naman ng pananaw, maraming bumabatikos sa Amerika. Libo-libong sibilyan ang nasawi, maraming pamilya ang nawala ng tirahan at ang pagkasira ng ekonomiya ng Afghanistan ay hindi na napagbayaran. Para sa ilan, mas lalong sumama ang kalagayan ng bansa kaysa dati. Habang ang Amerika ay umatras, naiwan naman sa gitna ng kaguluhan ang mga ordinaryong Afghan, lalo na ang mga kababaihan at bata na ngayon ay muling nasa ilalim ng konserbatibong batas ng Taliban. Para naman sa mga sundalo ng Amerika at NATO, nananatiling bukas ang sugat ng digmaan. Marami sa kanila ay nasugatan hindi lamang sa katawan kundi sa isipan. Marami ang nagkaroon ng post-traumatic stress disorder, depression at pagkawala sa matinong kalagayan. Sa ngayon mga kapatid, bumabalik na ang Taliban sa pandaigdigang eksena. Humihingi sila ng pagkilala, pakikipagkalakalan at tulong pinansyal. Ngunit nananatili pa rin ang mga paglabag sa karapatang pantao at restriction sa mga kababaihan. Hindi pa rin malinaw kung paano babangon muli ang Afghanistan at kung saan hahantong ang pamumuno ng Taliban. Para sa mga analyst, ang nangyari sa Afghanistan ay isa sa pinakamalaking geopolitical failures ng ika twenty-one siglo. Hindi ito simpleng pagkatalo sa labanan, kundi isang kabiguan ng buong estratehiya. Mali ang mga akala, mahina ang batayan ng plano at kulang sa pangmatagalang pag-unawa sa bansang sinakop. Ikaw kapatid, ano ang masasabi mo sa video ito? Para sa iyong opinion, i-comment mo na yan sa ating comment section sa ibaba. At kung nagustuhan mo naman ang video ito, paiwan naman ako ng like at pasubscribe na rin sa ating munting channel. Maraming maraming salamat sa panonood hanggang sa susunod na naman nating upload. Peace out!